Nag-asawa ka, no? Hindi, ano masasabi mo sa mga kagaya mo na nag-aasawa ng maaga?
Masasabi ko lang po na tibayan lang po natin ang loob natin kung ano man po ang hamon sa atin sa buhay o pagsubok, malalagpasan po natin. Dahil isa po tayong matatag na sabi na po nating bata, tayo po maagang nag-asawa, maaga po tayo magkaanak. Hindi po hadlang yun upang hindi natin maabot ang ating mga pangarap. May Panginoon po tayo na malalapitan sa oras ng ating pangangailangan at magbibigay ng lakas ng loob sa araw-araw.
Ito yung mga katropa, no? May nakita po kong isang batang babae, no, na nagtitinda ng labong. At atin po siyang kausapin at tanungin kung bakit siya nagtitinda ng labong na kawayan. Dito ko po siya nakita sa bukid na pinagkuhanan niya ng labong sa may-ari. Ngayon mga katropa, no, nakita natin si yung nagtitinda ng labong. Ito si, anong pangalan mo?
Faith po.
Faith. Yan. Yan, nagtitinda siya ng labong. At magkano isa nito? Isa?
30 po.
30.
Opo.
Ay. Parang ang sarap niya, no? Kaso hindi ako marunong magluto niyan eh. Ano kaya iluto yan? Paano ba iluto yan?
Nilalagyan lang po daw yan. Ay, inaanohan po yan. Ginagataan, inaadobo.
Ah.
Yung iba nga po ginagawa po yung atsara eh.
Masarap siguro to, no? Pagka, ano, ilang piraso to?
Hindi ko po, ay mga 5 po ata o
5 din, dami. Oh, bilangin natin, ha?
okay.
1, 2, 3, 4, 5, 7. Oh, tapos ang isa ay 30.
30 po. Opo.
O di ano to? 3, oh, 7 times 30.
Nahina po ako sa math.
210. Oh, 200 siya. Oh. Nasaan nga pala nanay mo?
Wala na po akong mama.
Ha?
Wala na po. Patay na po.
Patay na? Kailan namatay yon?
Noong November 20 po, 2021.
Ah, nung November 2021, eh di 4 years na pala, no?
Opo. Opo.
4 years nang patay. Ay, nasaan yung tatay mo?
May iba pong ano na po, pamilya.
Iba ng pamilya?
Pero po minsan po, pumupunta po ako dyan.
Ah, napunta ka sa tatay mo.
Opo.
Ilan kayo magkakapatid?
Tatlo po sa nanay, ano, sa nanay. Tatlo po kaming babae.
Magkakasama kayong lahat.
Opo.
Ito, kapatid mo to?
Kapatid ko pong bunso.
Ah. Eh di, hindi niya alam na namatay ng nanay mo.
Alam niya po, may ano na po siya nung
Kasi 4 years nang nakalipas, di ba? Ilan taon to nung namatay?
2 years old.
Po.
Ito? 2 years old nung namatay yung nanay mo? Paano yon? Paano yung pagkain nyo nung nawala yung nanay nyo?
Ano po, yung ate ko po, tinutulong, ano po, nagtrabaho po.
Ah, may ate ka pa?
Opo. Panganay po.
Panganay. Yung nagtatrabaho siya.
Opo, nagtatrabaho po siya.
Tapos ito yung bunso mong kapatid.
Opo.
Eh, yung sumunod sa'yo?
Ano po, pangalawa po ako.
Ay, yun yung panganay, yung ate mo.
Opo.
Tapos ikaw, tapos ito.
Opo, ito na po. Opo.
Ayun. Hindi ka nag-aaral.
Hindi na po.
Ito.
Na kinder po this, opo.
Ah, kinder siya. Nag-asawa ka?
Opo.
May anak ka na.
Opo.
Nasaan ang anak mo?
Andun po sa tatay niya.
Bakit hiwalay kayo ng asawa mo?
Hindi po.
Ah, hindi.
Nagtinda lang po ako ng labong ngayon.
Ilan taon ka nag-asawa? Eh, ang bata mo. Ilan taon ka ngayon?
18, mag-18 po.
Eh, mag-18 ka pa lang.
Opo.
Ilan taon ka na nag-asawa?
13 po.
13. Napakabata yung mga katropa. No? Ang bata nag-asawa nitong si Faith. Dahil, bakit mo naisipan mag-asawa agad?
Wala na po kasi akong family, ano, wala na pong tumatayong magulang po sa akin.
Magulang. Ah, kaya naisipan mo mag-asawa na lang.
Opo.
Imbis na, hindi ba, may ate ka naman, dapat nag-aral ka na lang.
Ano rin po kasi kami ng ate ko, hindi rin po kami masyadong close po sa isa't isa. Nung nagkaanak lang po ako, saka po kami naging opo, naging close.
Ah, naging close. Ayun, ako, sayang ano. Dapat pala noong pang wala ka pang asawa, close na kayo.
Opo.
Di sana, hindi mo naisip mag-asawa ng maaga, no?
Lagi po, opo. Lagi po kasi kami nag-aaway ng ate ko po dati.
Nang, kaya na ano, naisipan mong mag-asawa na lang ng maaga.
Opo.
Dahil sa parang naghahanap ka ng kakampi, saka yung kakalinga din sa'yo.
Opo. Opo.
Ayun. Pero nagsisisi ka naman kung bakit nag-asawa ka ng maaga.
Hindi naman po.
Ha?
Hindi naman po.
Hindi ka nagsisisi. Mabait naman yung napangasawa mo.
Mabait po, masipag din po.
Ah, mabait at masipag. May trabaho siya?
May trabaho po, kaso po ngayon po, hindi po siya nakakapagtrabaho dahil po yung kanyang kamay ay
Na-aksidente siya?
na aksidente po. Nalaglag po siya sa ano, puno ng duhat.
Ah, nangunguha siya duhat, nalaglag, nabalian.
Opo, nabali po yung ganto niya.
Ah, pero napahilot na na.
Okay na po.
Okay na siya.
Opo.
Eh, paano yon? Di wala siyang trabaho ngayon.
Hindi, opo, kaya po ako po yung nagtitinda-tinda po ngayon.
Ah, bukod sa gantong titinda ng labong, ano pa tinitinda mo?
Minsan po, ano, kangkong, mga gulay-gulay po.
Kasi napansin ko nga na paiba-iba yung mga tinda mong gulay.
Opo, minsan po umaangkat po ako ng sitaw, ano, yung pipino.
O dito ano, maraming tanim na sitaw dyan.
Opo. Opo.
Magkano ang ganun? Katulad nito, yan, yung inangkat mong labong, magkano ang sayo dyan?
Ano po, Di, kung magkano po yung bigay sa akin, 25 po kasi isang balot po bigay sa akin yan. Ibinabagsak ko lang po ng 30 para po may 5 piso po kasi isang plastic.
5 piso sa isang plastic.
Opo.
O eh, pito lang yan, di 35 pesos lang iyo.
Opo, parang ganun lang po.
O, paano yun? Makakabili ba yun ng panggatas ng anak mo?
Bali, ano lang, bali 12, ano po yan, 12 na balot. Nabenta ko na po.
Ah, nabenta mo na yung iba.
Opo.
Yun, di sa 10 pala meron kang 50 pesos.
Opo.
Ayan. Anong gagawin natin dito sa labong? Pag binayaran ko yung lahat, kanino natin ibibigay?
<laughs>
Ibigay mo doon sa taga roon sa inyo.
Opo.
Ha?
Opo.
Babayaran ko lahat yung labong na yan.
Opo.
Tapos ipamigay mo doon sa inyo.
Opo.
Kasi marami din namang mga mahihirap doon sa inyo, di ba?
Opo.
Baka naman di mo ibigay, ibenta mo ulit.
Hindi po.
<laughs> Hindi, nasa sa'yo na yon.
Ibibigay ko.
Kung ano.
Ibibigay na po yun.
Eh, anong pangalan nito si Bunso?
Ito po eh si Queen Shanara po.
Kinshinara, ang ganda naman ng pangalan.
Opo. Palayaw niya po eh Shanshan.
Oh, sayang ano, nag-asawa ka kaagad ng maaga.
Opo.
Dapat nag-aral ka. Oh, ang gaganda nyo pa naman, no?
<laughs>
Oh. Ba't ang dami mong ano yan?
Mga ano po yan, kagat ng mga, opo, mga hayop.
Kagat ng lamok? Eh, ba't paulit-ulit na lang?
Ang kati nga po eh.
Oh, gumagaling tapos meron na naman.
Opo. Maano po yung balat ko, madikit, maano lang po sa mga damo-damo eh.
Sensitive?
Kaya po hindi po ako naglalalabas kasi po eh.
Hindi, dapat pag pupunta ka ganito sa bukid, ganyan, maggaganito ka yung ano, tapos panjama kasi nga nasisira yun, no?
Naka ano po, opo. Long sleeve po. Opo.
Ang daming ano.
Ang dami nga po eh.
Pero may gamot kang ginagamit.
Opo.
Lalagyan mo lagi para hindi ito kumalat.
Opo.
Nag-asawa ka, no? Hindi. Ano masasabi mo sa mga kagaya mo na nag-aasawa ng maaga?
Masasabi ko lang po na tibayan lang po natin ang loob natin kung ano man po ang hamon sa atin sa buhay o pagsubok, malalagpasan po natin. Dahil isa po tayong matatag na sabi na po nating bata, tayo po maagang nag-asawa, maaga po tayo magkaanak. Hindi po hadlang yun upang hindi natin maabot ang ating mga pangarap. May Panginoon po tayo na malalapitan sa oras ng ating pangangailangan at magbibigay ng lakas ng loob sa araw-araw.
Hindi ka naman nagsisisi na nakapag-asawa ka ng maaga.
Hindi naman po.
Pero gusto mo pa rin mag-aral.
Opo.
Eh, paano yun mangyayari kung Ganyan, may anak ka.
Kaya ko naman po kaso po ako po kasi eh, walang birth certificate po. Eh, yun po ang hinahanap sa school.
Wala kang birth certificate.
Wala po.
Saan ka ba pinanganak?
Diyan po sa Aguinaldo.
O di may record ka doon.
Meron po, hindi po naasikaso ng mga family ko po, ng mga parent ko po.
Bakit daw?
Hindi ko rin po alam.
Gusto mo,
Kaya po ngayon, gustong gusto ko,
anong grade ka na bang nung tumigil?
Grade 6 lang po ako.
Ah, grade 6.
Apo.
Pagpasok mo, grade 7 na.
Apo.
High school ka na.
Apo.
Ah, nakagraduate ka ng grade 6.
Grade 6 po, opo.
Ayun, pero gusto mo ituloy yung grade 7.
Apo. Kahit po ano lang po, open high po o ALS, mga ganun lang po. Tuwing Sabado po.
Ayun, gusto mo.
Opo, yung mga ganun lang.
Okay naman, payag naman yung asawa mo na ipagpatuloy mo yung pag-aaral mo.
Opo. Opo. Wala nga lang pong mag-asikaso ng birth certificate ko po.
Bakit hindi mo ba kayang asikasuhin?
Hindi ko po kaya eh.
Bakit?
Nagpapatulong po ako sa ate ko, lagi naman po may pasok.
Ganito na lang, tulungan kita, tayong sasamahan kita sa ospital na kunin yung birth certificate mo para ano, para makuha mo yung birth certificate mo.
Opo.
Sabi nga sa'yo, may record ka doon sa
Hindi ko rin po alam eh, kasi po wala daw po ako dung ano pa po eh, record.
ay, paano ba yun mga katropa, no? Yung birth certificate po kasi nito ay wala daw. Gusto niyo ipagpatuloy yung pag-aaral niya sa grade 7. Eh, hindi raw siya makapasok dahil wala nga siyang birth certificate. Eh, susubukan pa rin natin pumunta ng ano, ng ospital.
Apo.
O baka matulungan tayo dun sa ospital pag nagtanong tayo na paano makukuha yung birth certificate mo, no?
Apo.
Ayan. At baka tayo abutin ng ulan. Ito, oh, bibigyan kita ng babayaran ko yung labong, pamigay mo doon sa mga ano mo, ha?
Apo. Apo.
Sa, ayan, oh, sa mga kapwa nating mahihirap doon, ha?
Apo.
Tapos, ayan, bumili ka na ng, ilan taon na ba yung anak mo?
Magdadalawa po ngayong December.
2 taon pa lang.
Apo.
Naggatas pa yon, ano?
Apo.
O, yan, makakabili ka na ng bigas at panggatas nyo.
Nagda-diaper din po. Apo.
At, ayun. Di pa naman napatak eh. Okay lang yan. Di pa. O, kaya, ano, para makabili ka ng, ayan, ng tinapay ni, ano pangalan nito? Si ano?
Shan-shan po.
Sunshine.
Apo.
Oy, Sunshine. Ilan taon ka na, Sunshine? 5. Mag-aaral ka mabuti, ha. Andiyan naman si ate, tutulungan ka niyan. Oh. Para ano, O, pag may time ka, punta tayo sa ospital.
Apo.
Puntahan mo ako sa bahay.
Apo.
Pagka ano, ha, puntahan mo ako sa bahay.
Apo.
Alam mo ng bahay namin, di ba?
Apo.
Kasamahan kita, punta tayo sa ospital para kung talagang gusto mo mag-aaral, makapasok uli doon sa school.
Apo.
Asikasuhin natin yung birth certificate mo.
Apo.
Para ka sakaling ano. At magtatanong-tanong din ako. Ang alam ko may nag-aasikaso dito ng birth certificate eh.
Apo.
Kahit magbayad na lang, mura lang naman ata ang bayad sa pag-aasikaso ng birth certificate.
Apo.
Ako na magbabayad, basta lang makakuha tayo uli ng birth certificate mo.
Apo.
Ayan. Baka may konti kang masasabi sa mga viewers natin, no, na ayan na si Faith po na nag-asawa ng maaga, no, 13 years old, dahil sa kahirapan ng buhay at siya po ay ulilang lubos na sa ina. Ngayon, yung kanya naman pong ama ay may pamilya na rin daw pong iba. Kaya hindi na rin po yun totally maaasahan. Ayan, inabot na po kami ng ulan, mga katropa. Yeah. Sige na, inabot na kami ng ulan, mga katropa. Di, ano, si Faith. Sa susunod na lang po. Maraming marami pong salamat.
Apo.
Ayan. Dali ka, dali. Baka tayo buti ulan. Let's go! Ayun na ulan. Oh, ayan siya. Bilisan nyo, dali. Ayan ang ulan, magunot. Ayan, oh.